Ah, magandang araw po sa inyong lahat mga mahal kong kababayan. Kumusta po kayo? So, mayroon lang po akong ipapakilala sa inyo na kinakain natin ito. Marami po ang nakatikim na nito, ano? Pero, ang hindi natin alam na ito palang talbos nito ay ginugulay. So, ayan, magtatagalog po muna si Mama's Kanoy. Ginugulay pala ito mga kababayan. Masarap pala itong ginisa. O kaya gata. Ayan, ito itong talbos na ito, napakasarap pala nito. Hindi lang pala ang laman nito ang napakasarap. Kaya marami ang hindi pa nito nakakatikim na ginugulay ang talbos nito. So ayan, comment-comment po kayo mga kababayan kung sino ang nakatikim na nito ng ano gulay nito na talbos. Ayan. Ano po ang tawag nito sa inyo? Kasi dito sa amin ang tawag nito ay galyang. So ayan, tinanim ko po ito dito. Ah, wala, medyo malayo kami sa tubigan kaya nilalagyan ko na lang siya ng tubig. At ito pala ay napakasarap na ginugulay. Ayan. Ah, comment-comment po kayo kung sino na ang nakatikim ng gulay nito mga kababayan. Ayan. So, sa lahat pong mga nag-like, mga nag-share, ayan, marami pong salamat sa inyo mga kababayan. At napakasarap nitong ano na ito. Sobra, super, napakasarap po ng laman nito. Ayan. Ah, inaalagaan ko po talaga ito kasi mahal ito. So, ayan, marami pong salamat mga mahal kong kababayan.